Speaker, ano masasabi niyo dito sa kumakalat na na-hospitalized daw kayo? May nagsasabi na stroke daw po kayo.
Ay, sus, mag-ingat na tayo sa fake news. Andito na nga ako buong araw, nagsushooting mga Christmas messages at iba pa. At mamaya manonood ako ng pelikula kasama ng pamilya ko. Kahapon naman, makasama ko ang mga governors, nag-dinner po kami.
Speaker, kanina umaga sabi niyo may nakwento kayo na ang naalala niyo lang this morning ay nakatulog kayo at nakapahinga kayo maghapon. Paki-share nga po.
Ayun na nga kasi kagabi naman hindi naman ako napuyat at ang sarap yung tulog ko at saka wala akong maaga na appointment kaya himbing-himbing ang tulog ko kaya refresh na refresh ako kaya napaka kumbaga ironic. Now I'm feeling very, very strong and very energetic lalo na itong araw na to.
Ano po ang mensahe niyo sa mga nagpapakalat ng fake news?
Ay sana na lang, wag na lang yung magpakalat ng fake news. Let's just all work together, positive tayo, lalo na Pasko ngayon.
Speaker, tingin niyo saan nanggagaling itong mga fake news na to na tulad ng ganito?
Ay siguro naman sa mga detractors ng House, lalo na sa nangyayari po sa mga hearings natin at siyempre naman na may nagbabatikos. Kumbaga, kasama din talaga yan sa trabaho natin pero iwasan na lang natin pagkakalat ng fake news.